Hello guys! Welcome to my vlog. Vlog. Balatichoy Vlog o TV. Babasahin yung pasasalamat ni Vice President Sara Z. Duterte sa mga tao na sumusuporta sa kanya. Babasahin ko yung letter o yung sulat na ipinapost sa Office of the Vice President. Pasasalamat. Nagpapasalamat ako kay Senador De La Rosa, Senador Go at Senador Padilla, mga AFP at PNP personnel, sa mga kababaihan at lahat ng ordinaryong mamamayan sa inyong pagtugon sa pananawagan ni Senador Bato na boluntaryong pagtulong para sa aking seguridad. Ramdam ko ang inyong malasakit, pagmamahal at suporta. Sa natatandaan natin guys, meron siyang piklat, merong sugat na dito sa liig na pinapakita niya at sinabi niya na gugurgurin daw siya. Pero hindi nila makaya o hindi natuloy ang paggurgor. Papatuloy natin guys. Huwag kayong mag-alala sa akin. At hindi ninyo kailangan mag-ambag ng pera para sa security ko. Aba, aba, aba. Dahan-dahan na ito mga tao. Nasusuporta na. Siguro, hindi na nila kayang sikmurahin ang mga pinagagawa nila. Ang pagtatrabaho sa pamahalaan ay pag-alay ng buhay para sa bayan. Alam nating lahat na bahagi ito ng serbisyo. Isa lang ang hiling ko sa inyo, ang kaligtasan ng aking pamilya. Huwag ninyong payagan ang anumang karahasan sa aking ina, asawa, at apat na anak. Diyos, personal man o sa internet. At kung sakali man, huwag ninyong palampasin ang sinumang gagawa ng kapahamakan laban sa kanila. Daghang salamat, Sara C. Z. Duterte, Vice President of the Philippines. July 30, 2024. Kawawa si Inday Sara. Parang pinagkakaisahan na ito. Tayo mga Pilipino talaga, tayo ang magprotekta. Hindi talaga ito karapat dapat na So, wala siyang takot kung ano may ang pangyari sa kanya, yung pamilya ng niya talaga. Grabe, kawawa. So, kayo, ano masasabi niyo, mga followers ko, mga subscribers ko, isulat lang o i-chat lang sa comment section yung kanyang pasalamat ni Inday or ni VP Sara Duterte.